So hi mga kabayan, welcome back sa ating video, <laughs> sa ating vlog mga kabayan. So nandito ako ngayon sa gilid ng dagat ngayon mga kabayan. Ng view dito. Oh. Diba? Sobrang ganda mga kabayan. <laughs> So naglakad-lakad ako ngayon kasi nga maganda yung ano, maganda yung sikat ng araw. So yung panahon mga kabayan, kasi papasok na yung summer season dito sa Croatia. So medyo maganda yung panahon ngayon mga kabayan, walang ulan, walang makulimlim, no? Magandang panahon mga kabayan. So naglakad-lakad ako para makapag-vlog ako mga kabayan. So sa mga nagtatanong pala sa mga kabayan natin, no, regarding dun sa 9 months na seasonal job dito sa Croatia. Dati kasi 6 months lang. So may nagsasabi na mabago daw mga kabayan yung 9 months. So sana nga mga kabayan, no, magkakatotoo yung 9 months na seasonal job dito sa Croatia mga kabayan, kasi pabor yon sa mga kabayan natin na mga baguhan at saka sa mga kabayan natin nag-apply ng seasonal jobs mga kabayan. So maganda din yun mga kabayan. Tsaka <clears throat> at least ba mahaba yung ID natin, mahaba yung trabaho pagdating dito sa Croatia, hindi na yung 6 months na contract or na jobs mga kabayan, hindi 9 months na mga kabayan. So parang ganun din na mangyayari kasi kami ay 1 year ID din naman namin dito sa Croatia mga kabayan. So if 9 months, so medyo mahaba-haba mga kabayan. Kaso nga lang, yung problema mga kabayan, if gagawin nilang ganun ang mangyayari na 9 months, eh, yung mga hotel mostly sa mga seaside tsaka island mga kabayan is 6 months lang talaga or seasonal lang yung kanilang mga trabaho, kasi minsan nagsasara talaga mga kabayan, sa totoo lang. Nagsasara yung mga hotel dito sa mga island, sa mga seaside, wala talagang trabaho every winter mga kabayan. Kaya mostly ng mga agency, mga under ng agency mga kabayan, is dinadala doon sa Zagreb kasi doon yung may mga trabaho, no? Okay, sa amin, maswerte lang kami mga kabayan kasi may isang hotel dito sa amin na bukas siya pag winter season, pero the rest mga kabayan, hotel namin sarado talaga, walang trabaho. So maswerte kami na meron kaming trabaho pag winter mga kabayan. So <coughs> yun ang kagandahan sa company na to kasi meron. Kaya kung if mangyari man yun mga kabayan na 6 months, so if ano nila yon, 9 months pala, if maano nila yun, mga maaprubahan yon, so maganda yun mga kabayan. At least hindi na tayo mag-ano sa seasonal job mga kabayan, no? <coughs> Kasi ngayon mostly matagal dumarating yung working permit mga kabayan. Kahit na nandito ka na sa Croatia, kung mag-renew ka ng working permit, medyo matagal-tagal din mga kabayan yung pag-release. Maabot siya na ng isang buwan o dalawang buwan mga kabayan. And regarding sa ano pa din mga kabayan pala, Yung bagong rules ng Croatia, bagong ano sila eh, na if ma-expired na yung inyong visa mga kabayan, or yung working permit pala, kung ma-expired na mga kabayan, tawag nito, if maabutan ka ng expiration, kahit one day lang mga kabayan, hindi ka na makapag-renew ng working permit dito sa Croatia. So kailangan mga kabayan, before ma-expired yung working permit nyo, makahanap na kayo ng panibagong employer or agency na pwede nyo mapasukan mga kabayan, na may sasalo sa inyo makakuha ng working permit ninyo mga kabayan, kasi yun yung bagong ano ng Croatia ngayon. <sighs> Hiningal ako na pag ma-expired yung working permit mo in one day mga kabayan, kahit one day, hindi ka na pwedeng mag-renew, hindi ka na allow ng mga police station mga kabayan na mag-renew ng working permit. Ano kanila, papauwi nila sa Pilipinas, at saka doon ka ulit mag-apply na panibagong working permit. So magastos yun mga kabayan. Ginawa nila yan kasi nga maraming tumatakas na mga kababayan natin, no? Hindi naman lahat, pero meron talaga mga kabayan na tumatakas sa mga agency, no? At saka basta daming issue mga kabayan pagdating sa Croatia. So kailangan mag-ingat tayo sa trabaho natin, ingatan natin, mahalin natin mga kabayan. Huwag tayo basta-basta na nagawa ng issue para makahanap tayo ng panibagong trabaho dito sa Croatia mga kababayan. Kasi mahirap na ngayon if ma-expired yung working permit mo o di ka makapag apply sa iba. So sayang, mauwi ka sa Pinas, gastos ka na naman, panibagong gastos, di ba? So at least, ayan, sana makatulong sa inyo yung vlog na to mga kabayan. <laughs> Hiningal ako talaga. Grabe yung lakad ko. So sana makatulong sa inyo, no, sa mga aplikante dyan, sa mga kababayan natin. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga kabayan sa walang sawang suporta sa aking YouTube channel. And please don't forget to subscribe, click notification bell para ma-notify kayo sa mga vlog na kagaya nito mga kabayan, na merong mga updates dito sa Croatia na gusto lang mag-apply dito. So yun lang, maraming salamat mga kabayan, no? If you have any questions mga kabayan, direct message lang ako sa iLonggo Bisdak in Europe Facebook page. Pwede din nyo i-follow yun mga kabayan, meron ng 12K followers. Follow nyo mga kabayan. And i-message nyo ako doon kung pwede kayo kung gusto nyo magtanong, message nyo lang ako doon sa page ko mga kabayan directly, or comment kayo sa video na to mga kabayan. Sasagutin ko din naman kayo mga comment niyo. So yun lang, maraming salamat sa inyo. See you around here in Croatia mga kababayan. And good luck po. God bless. Bye.